Meron naman pong matinding banat itong si Harry Roque kay Senator Risa Hontiveros. Ito yung bago niyang paratang. Matindi ka, Mr. Harry Roque. Ano ho? You see, dito po kitang-kita na ang ipinagtatanggol mo ay yung mga Duterte. Kasabay ng maigting mo rin na pagtatanggol sa sarili mo at ang dami niyo na pong kasinungalingan. Ang tibay na po ng sikmura niyo. Yan nga ang sabi ng mga netizens. Napakatibay na daw ng sikmura na si Harry Roque. Matindi ano? Matindi po talaga. Ito ngayon ang paratang niya kay Senator Risa Hontiveros. Pogo probe, wag daw gawing political witch hunt. Ang ibig sabihin na itong ginagawa daw ni Senator Risa Hontiveros ay unfair at ang layunin lang daw ay para sirain ang mga Duterte. Yon. Sino po bang sumisira sa mga Duterte? Bukod sa mga sarili nila. Kayo rin po, Mr. Harry Roque, kayo pong mga galamay, kayo pong mga nasa paligid, kayo pong mga ulupong ng mga Duterte ang sumisira mismo. Dahil sa dinami-dami na ng pagkakataon, ano ho, kadalasang nasasangkot sa mga anomalya, krimen, ay mga taga-suporta ng Panginoon mong si Duterte. Hindi ba't ganon? Unfair daw dahil ito daw na investigasyon na ito ay ginagamit lang para siraan ang mga Duterte. Matindi ah. Talaga ba? Merong history si Senator Risa Hontiveros na nanggagamit or talagang totoong nagtatrabaho lang etong sa Senator Risa Hontiveros? Hindi ba't yun ang tama? Trabaho lang at ginagawa niya ang lahat ng ito in the name of justice. Panagutin ang mga taong dapat managot, hindi sa kanya bilang isang senador, kundi sa taong bayan. Itong investigation daw na ito ay campaign directed against the Dutertes. <laughs> Kakaiba ka rin. Maghinay-hinay po kayo sa pag-aakusa dahil habang ginagawa nyo yan, yung dinadivert nyo yung attention, kayo po ay malinaw dito na nangangalap ng simpatya sa taong bayan. Araw-araw po kayo nagla-live at kung ano-anong kasinungalingan ang gusto nyong ipabatid. 'Di ba? Ang daming kasinungalingan na itong si Harry Roque. Ano po ba sa tingin niyo, ano po ba ang lagay ng mga kababayan natin na madaling mauto? Naalala ko kasi itong mga ito nagsisisigaw na ang administrasyon ni Marcos Jr. ay puro lang daw ayuda. Diyan kayo takot sa pagbibigay ng ayuda ng administrasyong ito. Dahil ang umaasa po sa ayuda, karamihan ay mga diehard. Karamihan ay mga Duterte supporters. At natatakot kayo dahil sa paayudang yan, okay, ay baka mawala na lahat ng supporters nyo. Okay? Yan po ang nginangalngal na itong mga ito eh. At ang kapal pa ng mukha ni Mr. Harry Roque na sabihin na paninira daw sa mga Duterte, including himself daw, sinisiraan din daw. Talaga? Etong mga to, pagkakataon, ang daming situations, ang daming kabulastugan na madalas ay nalilink ang pangalan niyo po, Mr. Harry Roque. Tapos sasabihin niyo paninira. Bakit? Di ba? Ganyan na lang eh. Ganyan na lang ang rason na itong mga ito eh. Pag nasa kote na, magpapaawa. Drama. Sa publiko, kukuha ng simpatya. Wala na. Oh, ngayon nananawagan na itong grupo na ito, itong grupo na itong mga Duterte na ito, na mag-people power sa EDSA. Meron niyang mga yan, every Friday na andyan sa EDSA. Pero minsan, 4, 5. Akala nyo talaga, ano ho? Akala nyo talaga, magkakaroon pa ng EDSA sa pamumuno nyo? Ay di doon kayo sa Davao mag-people power. Doon kayo mag-people power sa Davao. Ito daw ay lahat daw ng ito ay yung pag-imbestiga tungkol sa Pogo, yun nga. Ito daw ay isang paraan nga para siraan itong si Harry Roque at syempre ang mga Duterte. This also daw undermines the legal profession of being a lawyer nga na itong si Harry Roque. Minamaliit daw. O talaga, sa hearing po, kayo po yung tipong nag-akto na naninino. Akala nyo talaga kaya nyo yung mga senador? <laughs> Por Diyos por santo. Wala ka po sa kalingkingan ng isang Risa Hontiveros. Hindi ito about title na ikaw ay attorney. Hindi ito about title. Ito po ay yung katotohanan sa isipan at puso mo. At wala po kayong ganyan, Mr. Harry Roque. Kaya siguradong talo kayo. Wala kayong kalusot-lusot. Ang dami pa siguradong maglalabasan na baho. Ang puhunan ng isang tao para sa tapang ay yung katotohanan. At yan po ang puhunan ni Senator Risa Hontiveros, yung pagiging tapat sa kanyang tungkulin at yung pagiging or yung totoong pagmamahal sa ating mga kababayan at sa ating bansa. Kaya kayong mga nagpapahirap sa ating mga kababayan at nagpapasama ng imahe sa ating bansa ay dapat lang talagang managot. Managot sa taong bayan. Yan po ang ginagawa ng isang Risa Hontiveros at ng iba pang nagtatrabaho ng mga senators. Good luck!